Doon natin siya doon sa bato. Kailangan elevated yung puso niya. Kasi lang sa sugat niya. Hintay lang ka dyan. Kailangan balutin natin itong binti niya. Hanggang dito sa mahita niya. Para hindi kumalat yung venom ng ahas sa mga vital organs sa upper body parts niya. Kailangan immobilize yung sugat-sugat niya.
Alam mo ba talaga ginagawa mo, ha?
Oo, binigyan ko na ng first aid. Pero pansamantalang lunas lang to ah. Kailangan pa rin dalhin to sa ospital.
Ha? Hindi pwede. Baka hulihin ako ng mga pulis. May makakakilala sa akin yan.
Hindi. May kakilala ako na taga-health center. Pwede natin papuntahin dito, ha? Kapag kakatiwalaan yun, hindi niya tayo susuplong sa pulis.
Sandali. Ganito gawin niyo. Picturean niyo yung ahas kumagat sa kanya. I-send mo yun sa kaibigan mo para alam niya kung ano anti-venom ibibigay sa kanya.
O sige, ako na bahala doon. Ngayon, magampanan mo na papel mo. Balik!
Ah! Dali!
Mitch? Naririnig mo ako? Uy, girl, sorry, di ako makaka-join sa coffee, ah. Yeah, I'm still here at the hotel, eh. Hindi ako makaalis kasi andito pa si H&R. Oo, I'm so sorry for bailing out dun sa movie, ha? Bawi na lang ako. Oo, ayoko kasing iwan si H&R kasi heartbroken siya, eh. Alam mo ba, taken na yung ex niya. Ikakasal na actually. Tapos yung boss ko, mukhang gusto niya pa rin. Yes, sure ako. Tsaka alam mo ah, napansin ko nga dati, si H&R puro work and business lang yung priorities niya. But ever since bumalik kami dito sa Pilipinas, lagi na lang siya nandun sa pag-ama niya. Tsaka na-observe ko rin na, boss, kanina pa po kayo nandyan?
Long enough to hear na pinag-uusapan niyo ako na kung sino man nakausap mo sa telepono mo.
Sorry, H&R. Pasensya na talaga. Please don't fire me. Hindi na po maulit, promise.
Tuloy mo. Oh? May sinasabi ka kanina sa kaibigan mo, di ba? That you observed about me. Gusto ko ituloy mo.
Narinig ko po kasi yung conversation yun ni Sir Leon earlier. And na-observe ko lang po na yung mga sinasabi niyo po, hindi talaga yun yung ibig niyong sabihin.
Yeah.
Na kahit wini-wish niyo po na magkaayos sila ni Sir Leon at ni Ma'am Christy, alam ko po na mabigat sa loob niyo yun and nasasaktan po kayo.
What's your point?
Naniniwala po ako na may feelings pa rin kayo kay Sir Leon. And sa akin lang po, kung mahal niyo pa rin siya, I don't think there's anything wrong kung gusto niyong maging kumpleto ulit yung pamilya niyo, lalo na may anak kayo.